Totoo ba na umaabot ng taon ang net metering?
Marami sa mga solar users sa Pilipinas, lalo na sa NCR at mga urban areas gaya ng Valenzuela, ang nagreklamo na inaabot ng 8 buwan hanggang isang taon ang net metering application nila. Hindi to kwentong haka-haka lang. Ito ang realidad ng green energy transition sa bansa. Sa madaling salita, oo, totoo, umaabot talaga ng taon sa ilang kaso ang net metering process. Pero bakit? Una, kailangan pa rin natin i-consider na kulang ang tao at resources ng mga distribution utilities, gaya ng Meralco, para i-process ang dami ng application na sabay-sabay pumapasok. Pangalawa, paulit-ulit na review ng documents, as-built plans, electrical permits, testing reports, COC at kung ano-ano pang mga papeles. Kapag may maliit na kulang o hindi tugma, babalik sa installer o sa may-ari, kaya mas tumatagal kung walang coordination. Pangatlo, may pila sa inspection at meter replacement dahil di ito automated, mano-mano, kaya may backlog. At panghuli, walang proper or standard timeline. Ang ibang distribution utility ay mabilis, ang iba naman sobrang bagal. Walang penalty sa delay kaya wala ding urgency. Isang malaking advantage kung alam ng homeowner ang bawat pasikot-sikot at mayroong maayos na komunikasyon sa installer at distribution utility, maaaring maiwasan ang mga ganitong delay. Sa ngayon, habang ganito pang sitwasyon sa Pilipinas, hybrid system ang best alternative para hindi masayang ang panahon, pera at kuryente mo.